Dalawang bata natagpuang wala ng buhay matapos makulong sa kotse. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Wala nang buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang dalawang bata sa loob ng isang sasakyan sa Angeles City, Pampanga. Ang dalawang paslit na nagkakaedad ng dalawa at tatlong taong gulang ay nadiskubre na may-ari sa loob ng sasakyan at wala nang buhay. Sa inisyal na ulat ng Angeles City Police, ipinarada ni J P Santos ang kanyang sasakyan sa harapan ng kanilang tahanan sa Barangay Malabanias ng nasabing lungsod. Gayunman, ilang oras matapos nitong iparada ang nasabing sasakyan, ay laking gulat niya nang makita niyang may dalawang bata sa loob nito na kapwa nakahandusay. Sa kuha ng C C T V, makikita ang dalawang bata na naglalaro at bunga ng matinding kalikutan ay nagawang mabuksan ang kanang pintuan ng kotse kung saan sila pumasok. Gayunman, nabigong makalabas na ang dalawang paslit na nakulong sa loob ng kotse kung saan matindi ang init ng panahon. Pinaniniwalaan namang na-suffocate sa loob ng kotse ang dalawang biktima, bukod pa sa napakatinding init ng panahon na nararanasan sa lugar. Nangako naman ang pamahalaang lungsod na bibigyan ng mga pinansyal na ayuda ang naulilang pamilya ng mga biktima. Isinasailalim pa ng mga otoridad sa masusing investigasyon ng kaso at tinitingnan kung may pananagutan ba ang may-ari ng sasakyan sa pagkasawi ng dalawang bata. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.